Mookie! Mookie!
Bakit po, Mami?
Bakit nakatago ang photo nito sa kwarto mo? Mookie, tinatanong kita. May nagbigay ba sa'yo nito?
Hindi ko naman kasi maintindihan yung mga nanay. Kung hindi pababayaan yung anak nila, pamimigay. Paano kaya nila natitiis na nahihirapan yung anak nila? Kung nabubuhay lang si Baby Kyla, hindi ko hayaang masaktan siya o mawalay sa kanya.
Virgie? Virgie! Hi, Virgie! Virgie! Ay, para! Sundan mo yun, ha? Bilis! Where did you get this photo? Tinatanong kita, kaya sumagot ka. Bakit nasa iyo yung picture na to? Ha? Ang alam ko, yung legs mo lang ang walang silbi. Pero tong bibig mo, gumagana. Kaya sagutin mo ko. Bakit nasa iyo tong picture na to?
Wala pong nagbigay sa akin yan, Mami.
Then why is it in your room? Sagutin mo ko, ha? Paano mo nakuha tong picture na to kung walang nagbigay sa'yo nito? Sagutin mo ko!
Kinuha ko lang po yung photo, Mami.
Kinuha?
Turo mo ako. Turo mo ako.
Paano mo to nakuha, ha? Paano mo nakuha tong picture na to?
Nung pumasok po ako ng office niyo, tapos tinulungan ko po kayong kunin yung mga files niyo, Mami.
You little thief! Sino nagsabi sa'yo na pakialaman mo tong picture na to, ha? Sino nagsabi sa'yo na itago mo to, ha? Sino nagsabi sa'yo sumagot ka? Sumagot ka! Ha? Bakit mo ako ninanakawan, ha? Bakit mo ninakaw tong picture na to, ha?
Mami, bakit po ba kayo nagagalit? It's just a picture.
Kasi hindi mo dapat tinatago tong picture na to!
Dahil po ba I look healthy in that picture, Mami?
Dahil po ba wala po akong sakit?
Tumahimik ka!
Mami, bakit po ba kayo nagsinungaling sa akin? Ang sabi niyo po sa akin, di ba may sakit po ako simula nung bata ako?
Picture lang to. Hindi mo alam kung anong totoong kondisyon mo ng mga panahon na to!
Oh, ayan, ayan, tumigil. Para, para. Di na, di na lang, di na lang. Ah. Eto, Virgie! Virgie! O, mama, o, sa'yo na lahat yung bilis. Virgie!
Ligaya? Anong ginagawa mo dito?
Dito na kami nakatira. Ay, kumusta? Yung pinapahanap ko sa'yo. May balita ka na?
Oo, Ligaya. Kaso lang, hindi ko naman alam kung saan kita pupuntahan. Wala naman akong number mo. Nabalitaan ko kasi na nasa Pilipinas na sina Ma'am Alice.
Simula na mawala sila sa akin, parang laging may kulang sa pagkatao ko eh. Yung pagiging ina ko, hindi ako kumpleto. Ang dami kong gustong sabihin sa kanila. Ang laki-laki ng kasalanan ko sa kanila eh. Sigurado ako pag nakita nila ako, masasaktan sila. Pero sana pag nakita nila ako, mapatawad nila ako. Kasi ng mga panahon na yun, wala naman akong kayang gawin. Wala akong alam gawin. Basta alam ko lang, yung ginawa ko yun, yun ang pinakamabuti para sa kanila.
Magnanakaw ka, ha? Magnanakaw ka? Ha? Wala kang utang na loob? Matapos lahat ng ginawa ko sa'yo, nanakawan mo lang ako, ha? Hindi ka naniniwala sa akin? May sakit ka! Tanggapin mo na na may sakit ka at hindi ka nagagaling!